Yes, Tito Boy. Alam mo kasi, Tito Boy, kung kung sa akin sana, yung, yung breakup siguro namin hindi siya mas naging mahirap kung hindi na nakisawsaw yung mga hindi naman kasali. Kaya siguro mas naging mahirap siya kasi okay na kami eh. Hindi, Tito Boy eh. Okay na kami nun. Ang problema, may mga nakisawsaw sa issue namin. Kaya yung breakup, mas naging mahirap, Tito Boy. Yes, Tito Boy. Chinita. Lights off, Tito Boy. Oh my God, happiness. Morning, Tito Boy. No, Tito Boy, thank you so much for having me in your show. Thank you, Tito Boy. Salamat talaga.